Hi guys! Welcome sa aming channel, The Lirpa Channel. So don't forget to like, share, and subscribe. So ngayong araw, andito tayo sa aming okrahan. So ngayong araw, nag-harvest tayo ng aming okra. So ngayon, update tayo sa ating okra. So yung ating okra ay may mga matatanda ng mga okra. So yan ay ating gagamiting binhi. So para sa susunod na cycle ng ating pagtatanim, yan ang gagamitin naman natin na mga seeds. So ang ating okra ay marami ng sanga. So yung kanyang mga dahon na matatanda na ay ginugupit para mabigyan ng chance yung ating mga okra na tumubo ng maayos. At saka ngayong umaga, nag-harvest tayo. So ang mga okra natin, ang kanyang bulaklak ay namumukadkad. So pag umaga, yung mga bulaklak ng ating okra, lahat yan ay namumukadkad. Pero pagkahapon, tumitiklop siya at na ano na yan, hindi na siya bubuka the next day. So ayan si Lolo Nars, nag-harvest ng ating okra. So sa ano naman ng Panginoon, na-bless tayo na more than twenty thousand na yung na-harvest natin na okra mula sa kanyang sa kanyang unang harvest. So, ang na-harvest natin na pieces of okra sa isang puno ay almost three or four na pieces ng okra. So, sa bawat pag-harvest natin, ang nakukuha natin pangkalahatang naka-harvest ay mga seven hundred plus, or pag may time din na bumababa siya, pero mga six hundred plus. So, ang presyo ngayon sa dito sa amin, sa Iloilo, so ang kuha dito ay uh, sixty or seventy pesos in a hundred pieces of okra. So, at least, ma ang okra ay hindi masyadong maselan at ito ay pang matagalan. So, sa awa ng Panginoon, so good, so good talaga ang naibibigay na hanap buhay sa amin or kabuhayan ng okra. So, sa pag-o-okra, kailangan tibay lang at pananalig para magtuloy-tuloy ang biyaya ng ating halaman. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!